So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bale sa video ito, pag-uusapan lang natin kung ano nga ba ang mas maganda sa dalawa, kung yung built bike or yung custom built na bike. So yun yung pag-uusapan natin ngayon. So sa bike, kapag sinabi natin custom built, ito yung klase ng bike na ikaw mismo yung mamimili ng pyesa and then ikaw rin mismo yung magbubuo. So ikaw yung pipili ng parts mula sa frame pa lang hanggang sa pinakamaliit na parts niyan. And kung ano man yung kalabasan ng bike na yan, ikaw mismo yung may kagagawan niyan. And kung ano man yung maging performance niya, ikaw din ang may gusto niyan dahil ikaw yung pumili ng mga parts eh. Samantala, yung mga built bike naman, ito yung klase ng mga bike na kapag nabili natin sa bike shop, eh buo na. Kumbaga, magbabayad ka na lang, tapos ready to go na yung bike. So dito, since pag binili mo yung bike buo na nga, ay kailangan mong gamitin yung bike base sa ibinigay ng brand na pyesa para dyan. Halimbawa, yung bike mo is Trinx. So kung ano man yung nararamdaman mo dyan sa bike mo nung bagong bili siya, si Trinx ang may kagagawan niyan, hindi ikaw. So sa video ito, pag-uusapan lang natin yung kanilang advantages and disadvantages. So unahin muna natin yung mga built bike. So yun nga, gaya ng sinabi ko kanina, yung mga built bike, ito yung klase ng bike na pag binili mo, ibuo na. So isa sa advantage ng gantong bike is, ayun nga, wala ka nang abala sa pagsa-set up. Kapag binili mo siya, eh gagamitin mo na lang talaga. And then pangalawang advantage niya, possibly mas mura siya kumpara dun sa mga ano, sa mga custom built. Dahil sa mga built bike, ang dami nating mga ano eh, mga option depende sa ating budget. Meron tayong budget option, mid-range option, hanggang sa high-end. Meron ng built bike na ganyan. So sa mga built bike, kadalasan mga five thousand to seven thousand, disenteng klase na ng bike yun. Kumbaga pwede na siya pang long ride talaga. Ang isa nga lang sa disadvantage ng mga built bike is, unang-una, possible talaga dyan yung mga may mga substandard na mga pyesa. Yon, ganun. Uh, since yun nga, uh, factory made siya, so karamihan talaga ng mga parts dyan is generic pa. Even yung mga galing din sa mga ano, yung mga kilalang brand gaya ng mga Giant, yung kanilang mga built bike is may mga ganun din na papalitin din talaga yung mga pyesa. Kumbaga, ang naging habol mo lang talaga is yung frame. Kaya yung kung bibili kayo ng uh, isang built bike and then nagbabalak kayong gamitin ito sa mga long ride or mga trail na ganyan, i-expect mo na na one day may papalitan ka sa mga pyesa ng mga yan. Dahil kung hindi naman substandard yung dahilan, pwedeng hindi rin fit dahil sa'yo. Halimbawa, yung mga handlebar. May time na yung handlebar ng isang built bike sobrang iksi. Eh hindi mo prefer yung ganun, papalitan mo rin yun.
Or hindi naman kaya yung saddle, uh, masyadong masakit sa iyong puwet pag inuupuan. Ayun, papalitin din. May mga ganun. Kaya yan yung isa sa i-expect nyo doon sa mga built bike. And then, isa rin palang disadvantage na nakita ko dito is meron din ako mga na-encounter na mga factory defect. Gaya ng baliktad yung kabit ng preno, mga ganun, yung mga kapos na cable, and then yung mga biyak na sa una hindi mo pansin. And isa rin pala sa disadvantage ng isang built bike is mas mabigat ito kumpara doon sa mga custom built. Dahil ano eh, yun nga, since mga factory made kasi yung ano, yung mga pyesa ng isang built bike, although yung ibang mga generic parts naman is okay naman yung quality, matibay naman. Kaso yun nga lang ay ang hindi talaga magawa-gawa ng isang generic na mga parts is yung maging mas magaan. So karamihan talaga ng mga ano napapansin kong generic na mga parts is mabibigat. Yon, puros mabibigat talaga. So bali yun lahat yung mga about sa isang built bike. Samantala yung sa custom built naman, isa sa advantage na makikita mo dito, dito malalaman at malalaman mo talaga na yung mga gagamitin mong pyesa ay para sa iyo. Mula pa lang sa frame, sa size ng frame, sa size ng handlebar, and sa klase ng saddle. Ayun, alam mong yung bike talaga na gagamitin mo ay para sa iyo. Kaya nga isa rin sa tip ko kapag magbubuo kayo ng bike, uh, huwag kayong magbuo ng bike para lang mabuo or huwag nyong madaliin. Bale, piliin nyo talaga yung tamang pyesa na para sa inyo. Dahil ayun nga, kung maganda nga yung frame mo na nabili, inirush mo naman yung ibang mga pyesa gaya ng mga handlebar, mga stem, or kung ano-ano pa, eh wala ring silbi yun, di ba? Eh di sana bumili ka na lang ng built bike kung nagmamadali ka rin lang naman. Tapos isa rin sa advantage ng isang custom built is, mas magaan ito kumpara doon sa mga built bike. Dahil yung mga aftermarket na mga parts kasi ay alam nating mas magaan talaga kumpara doon sa mga included na doon sa isang built bike. Kahit yung mga crankset eh na mumurahin lang, yung mga murang Halotech crankset, ay mas magaan pa rin kumpara doon sa mga stock parts ng isang built bike. Ang isa lang talaga sa disadvantage ng isang uh, custom built is, ayun, mas mahal nga siya kumpara doon sa isang built bike. Mas mapapagastos ka dito ng malaki. Kaya halimbawa kung magbubuo ka talaga ng bike na yung gusto mo ay yung para sa iyo talaga, may encounter mo talaga yung mga tipo ng situation na matagal nakatambak yung mga pyesa ng bike mo. Kumbaga standby muna hanggang sa makumpleto yung mga parts. So yun, nangyayari talaga yun. Pero in the end naman, kahit ganun, di ba? Ang sarap sa feeling kapag nakabuo ka ng bike. Kaya yun, konting pasensya lang. So yun, sana may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. And kung nagbabalak nga pala kayo magbuo ng mountain bike, ay meron na rin pala akong mga ginawang video about sa mga frames na pwede mong pamilian below five thousand pesos kung sakaling gusto mong magbuo ng isang bike. So yun, again, yun lang muna, hanggang doon na lang. This is Cycling Voyage. Goodbye.